Pasok na ako.
Hindi ka makita.
<laughs>
Ang gulo.
Hello, bumili kami ng printer kanina sa S M. Hindi na kami nakapag-video. Nawala din sa isip ko kasi ang isip ko yung budget ng pagbili ng printer. So, ito yung binili namin na printer. Ayan. Dahil dyan, na-late kami ng sundo sa aming sanggol. Hindi niya alam na bumili kami ng printers. Ano kaya ang magiging reaction niya? Ano? Malaking tulong kasi to. Every time kasi na nagpapaprint sila, ang laki ng nagagastos. Tapos hassle pa kasi pupunta pa sa malayo para magpa-print. Punta pa ng printing shop. Eh, malayo-layo din po dito yun. Kaya lalabas pa ng subdivision. Ito, yan. Mas convenient sa kanila na meron na silang sariling printer. Andun na si ate, nagsundo sa kanya. Ako, nag-aantay dito sa kanila kasi ako yung nagbabantay dito sa printer. Kaya, ayun. Antayin na lang natin silang dumating. And then, ibibideo ko yung reaction ng aming sanggol, kung ano yung reaction niya sa binili namin printer. Kasi matagal niya na rin talaga din itong gustong bilhin. Wala lang kami talaga pambili. Ayun na. Ayun na sila. Ang galit ng sanggol ah. Mainit ang ulo, na late ng sundo. Kabili-bili na niya pa naman kagabi maaga siya sundo eh. Alam naman niya medyo malilate kami kasi nag-inquire si ate sa college. Ayan, mukhang masaya na kita yung printer.
Wala ko mao.
Ah. May printer na, baby.
Wala, ang laki.
Achoo!
Araw-araw na ako mag...
Malaki? Talaga. Na-late kami ng sundo eh. Talaga. Tara na, muna tayo.
Ano yung pindot?
Diba naka-open na siya?
Tinignan ko.
Yan. Pag i-open siya, matagal na pindot lang hanggang sa magganyan-ganyan siya.
May color to?
Mm-mm. Ito, saka ito, dapat dalawa yan may color. Stop mo muna.
Hmm.
Nandun ka na! Bilisan mo na sa yung kuryente.
Baka mainit to!
Hindi!
Kayo mga kalokohan niyo talaga.
Basta pumikit ka. Pumikit ka.
Alis ka dyan, Aslin, nandidiliman.
Gagawin.
Bilisan
Dali si ate kasi magsiset.
Bilisan mo na! Dapat ano ah, dapat nakasubsob. Hindi, hindi yan mainit na.
Mainit.
Para lang yung ano, salamin.
May ilaw lang yan, nak.
Pipikit ka lang, wag ka.
May lalabas lang na ilaw.
Bilisan mo na!
Tanggalin mo yan, punasan.
Wala na. Present.
Ikaw na lang.
Wag diinan, mabasag yung salamin.
O, bilisan mo na. Wala na, di na nakakatawa.
Dali na, nak.
Sumsum.
<laughs>
Nagalit.
Anak, pikit ha, kasi may lalabas na ilaw dyan. <laughs>
Huwag ka gagalaw!
Gag.
Nasa ng pata yung ni Mama. Ano yan, ultrasound?
Ikaw naman! Madaya ka!
Ayaw na.
Gag. Nakadama yung ilong mo, nak.
Nightmare.
Gag.
I K M J S na yan.
Ikaw na! Ikaw na!
Ayoko.
Madaya!
Ang cute.
Mamadaya siya! Ikaw naman!
Ayoko nga.
Mamadaya ka!
Gag.
Madaya! Ma!
Ang pangit mo.
Ikaw naman!
Nakakatakot.
Ma, ayaw niya!
Ayoko nga.
Dali mo, ikaw daw.
Wala yan.
Bilis! Nakadapa yung ilong.
Copy, ma, copy.
Hindi ko alam eh.
Copy. May color din. Madaya! May color!
May color nga yun. Yan.
<laughs>
Yung nguso ko.
Tuwan-tuwa si Kiesha.
One, two, three, go. Kagagalaw.
Ipikit kay may liwanag yan.
Pikit? Pikit mo ba? Pikit.
<laughs> Ayan na.
Wala
Wala! Madaya ma!
Bakit ganun ako ganyan?
Yung braces ko!
Gago. Gago, ito na tsura.
Yeah!
Mumu. Ito mukhang pitos. Ito mukhang nananakot, mananggal. Gago. Inubo ka, nakakatawa.